Yang dumi ng aking manok. Yan, pagka ganyan ang dumi ng aking manok ay hindi tayo kinakabahan dahil alam na natin yung kung anong gagawin natin dyan. Yan. Tapos, ang kanyang pagkain ay hindi na niya inuubos. Matik yan mga kabukid. Meron niyang nararamdaman. Ito. Ipakita ko sa inyo mga kabukid yung nokis ko na dumudumi ng ganyan. Ayan. Yan yung ating nokis. Walang sipon, walang halak, pero masama ang pakiramdam. Yan. Tapos hindi nag-uubos ng patuka. At ganito ang dumi, matik yan mga kabukid. Avian malaria daw yung ganun. Kaya akin inaagapan agad. Yan. Aalisin na natin yan at ilalayo na natin para tapos to mga patuka na at na mayroong ano. Mga kabukid, naalis na natin yung dumi niya na ano, yung may mga green. Marami namang nag-endorse ng mga ganong gamot na para dito sa ganitong sakit. Tayo lang ay wala pang karapatan magsabi ng ganong gamot. Pero ang masasabi ko lang dyan mga kabukid, ang ginagawa ko ay may kasamang bacteria plus mga kabukid. Ayan ang kauna-unahang binibigay ko sa kanila. Bacterial flushing. Tapos antibiotic. Ayan mga kabukid, hanggat na-absorb ng katawan niya ang gamot o hindi niya niluluwa ay hindi ako kinakabahan sa aking nokis na ito. Kasi merong manok, dun ako kinakabahan sa manok ng mga kabukid na pag sinubuan mo ng gamot ay hindi na niya talaga, parang niluluwa niya o hindi niya malunok. Yun ang nakakatakot. Kasi maliit ang tsansa na gumaling ang ating mga alaga doon kung hindi talaga niya lulunukin o hindi niya malunok ang gamot. Yung gamot na ating binibigay mga kabukid.